Magandang balita ito para sa mga Lakers fans. LeBron James maglalaro na. Pero bago yan, nagsorry si Marcus Smart dahil sa kanyang nagawang crucial turnover noong mga huling segundo ng fourth quarter sa laban nila sa San Antonio Spurs. Ang nangyari kasi dito, lamang ng apat ang L A Lakers at naka-score ng two points si Keldon Johnson. Kaya naging dalawa na lamang ang lead ng Lakers. Matapos yan, nagmadaling pinasa ni Marcus Smart kay Rui Hachimura na open sa kabilang court dahil one point two seconds na lang ang natitira sa oras. Pero ang mali lang ni Marcus Smart ay umapak siya sa linya kaya natawagan siya ng lane violation. Pero after nyan, bumawi naman siya sa depensa at napigilan niya si Keldon Johnson. Sabay-sablay pa ang dalawang free throw ng kalaban. Sinabi ni Marcus Smart sa kanyang post-game interview na as a twelve-year veteran ay ngayon lamang niya ito nagawa, kaya inaako daw niya ang pagkakamaling ito at pinapangako din niya na hindi na ito mauulit pa.
Crazy, but as a twelve-year vet, I can't make that mistake. I can't even put the, the call or the ball in their hands to have that call call. I take full ownership of it. My teammates understand. They're gonna joke with me. They're gonna let me hear about it, uh, but it'll never happen again.
Habang pag-usapan naman natin ang good news para dito kay L B J, matapos nga pong mamiss ni LeBron ang nine games ng Los Angeles Lakers ngayong season dahil sa injury, sa wakas nga po ay may update na sa lagay nito. Ayon kay Shams Charania, na-cleared na daw si LeBron para makapaglaro ng basketball and he will be re-evaluate in one to two weeks. Ibig sabihin nito mga idol, po pwede nang makalaro si LeBron sa L A Lakers bago matapos ang November. Dito na nga po natin malalaman kung mas magiging dominante pa lalo ang L A Lakers kapag nasa kanilang lineup na si LeBron James. Ito na nga din ang pagkakataon para patahimikin ni L B J ang kanyang mga bashers. Dahil sinasabi ng mga ito na hindi na siya kailangan pa ng Los Angeles Lakers. Aasahan ko nga po na sa unang game ni L B J ay limited minutes lang ang ibibigay sa kanya ni Coach J J Redick dahil ilang buwan din itong hindi nakapaglaro ng basketball due to injury at mukhang mangangalawang pa itong si LeBron sa kanyang pagbabalik. Kung magtuloy-tuloy nga po ang magandang nilalaro ng Lakers kapag kasama na nila si LeBron James, maaari pa nilang maagaw sa O K C Thunder ang number one spot dito sa West dahil sa ngayon ay number two seed na nga po sila. Partida pa ha, na may ilang games pa na hindi naglalaro ang kanilang mga star player pero nakukuha pa din nila ang panalo. Katulad na lamang noong laban nila sa Portland, hindi naglaro si LeBron, Luka at Reaves pero nakuha pa nga din po ng L A Lakers ang panalo doon. Kayo ba mga idol, anong masasabi nyo na malapit na ulit makapaglaro si LeBron James sa Los Angeles Lakers?